Nakasana pagkasama mo pamilya mo. Pero once, tulad ng mga OFWs dyan, in my case talaga, every time na may mga celebration na ganito, Christmas, parang <laughs> ang lungkot. Kasi mag-isa lang ako, kasama ko yung alaga ko. Iba naman yung boss mo, iba naman yung ano nila, natutulog lang sila eh. Kaya, tulog na lang din ako. Hi guys! Welcome back to my kain tayo. Mayroon tayong ulam dito. Nagluto ako nito, oh. Ang ating pansit na express. <laughs> And meron din tayo ditong tapa na chicken tapa and then rice. And meron din tayo ditong chicken tinola, sabaw. Kain tayo habang nagkukwentuhan tayo, kain tayo. Dapat kasi guys, mag-unbox ako, mag-haul tayo, parang review na rin. Kailangan hindi ko pa siya nagawa dahil busy. Eh, kailangan ko baga na mag-upload ng video para sa ating na yan. It's yummy nito guys, at dali lang siya lutuin. Itong ginuluto ko, nilalagyan ko lang siya ng gulay. Kunting gulay para naman may gulay tayo. So let's eat. And balik na naman ako ng katabaan nito. Nag-reduce na ng konti eh. Balik na naman, kikain na naman ng noodles. Sarap niya talaga. Kailangan ko pong kumain kasi. Sana ako kakain ngayon. Kailangan ko pong kumain. Iinom tayo ng gamot. Kailangan na natin uminom ng gamot kasi daming gamot na binigay yung ano. For 6 months po akong iinom ng gamot. Para bumaba po yung aking ano nito? Anong tawag niyan? Taba ba guys ba? Taba. Nakalimutan ko. <laughs> Let me think first. Cholesterol. <laughs> Kung mapapansin, maga talaga siya, di ba guys? Halata ba? Namamaga kasi ito. Hindi ko alam kung bakit. Kasi ito, oh, abot yung, oh, ayan, abot. Pero pag ito, hindi, oh. Kasi maga siya dito at saka masakit. Kahit ito lang, ayos na ako. Yung makatipid pa tayo ng ulam. <clears throat> Medyo maanghang. Gumawa ko ng gulay kanina guys. Pagkatapos eh, hindi ko siya naluto. Kasi may sumpong na naman yung alaga ko eh. Sige lag sumpong. May tantrums ba? Hindi ko siya magawa ngayon. Dami ko nakuha ang gulay. May nakuha kong talong, okra, dahon ng sili, at saka yung talbos ng kamuti. Isasalad natin siya pero bukas na natin gawin. Kasi gabi na. Bukas ng tanghali. Grabe. Ang sarap. Ito kasing tapa, ulam namin kaninang umaga, kaya lang hindi naubos. Ubusin ko na siya ngayon dinner.
Wait lang a minute guys ha. Dito ko na nilagay yung aking tubig. Ito naman ano, anong tawag nito? Papaya. Wow! By anyway nga pala, Happy New Year sa inyong lahat. For me kasi guys, wala akong video nung Christmas and New Year guys kasi sa totoo lang, for me kasi, lumasaya Christmas. Pero, ano kasi, for me ha, yan kasi yung moment na dapat magkasama sama pamilya. Kaya lang dahil malayo tayo sa pamilya natin. Parang yun ang pinakamalungkot na araw ko. <laughs> Hindi ko umiyak. Kaya hindi ako nagbablog. Wala lang, natulog lang ako. And then yung alaga ko ganun din. Kasi kami lang talaga dalawa. <laughs> Naiyak ako. Ayun. <clears throat> So, sana naging masaya at sana yung mga wishes natin sa this coming 2024 ay magkaroon ng katuparan. Hindi pa pala ako tapos. Tapusin ko muna yung kinakain ko.
Ay, salamat. Nabusog na ako. Gamot. Ay. Ay, thank you. Thank you very much. <laughs> Nabusog din ako, guys. So, ayun na nga. Ano ba yung sinasabi ko? Ayun, siba guys? Yun yung pinakasana pagkasama mo, pamilya mo. Pero once, tulad ng mga OFWs dyan, in my case talaga, every time na may mga celebration na ganito, Christmas, parang <laughs> ang lungkot. Kasi mag-isa lang ako, kasama ko yung alaga ko. Iba naman yung bus mo, iba naman yung ano nila, natutulog lang sila eh. Kaya, tulog na lang din ako. Ganun din po pag New Year. Pag New Year naman, pumupunta yung kapatid ko dito. At least okay yung New Year, pero kinaumagahan na. Pero iba pa rin yung sama-sama kayo, buong pamilya. Kaya every time na Christmas, lalo na this past 2 years, oo, na kami na lang talaga dito. Parang ang lungkot talaga guys kapag gano'n na Christmas. <laughs> Wala kang babati sa'yo. Meron naman, pero although sa cellphone, pero yung ibig sabihin na hahag sa'yo. Yung mga ganun ba na may ihahag ka. Yung iba talaga kapag kasama mo pamilya mo pagdating ng Pasko at Bagong Taon. Hablan especially New Year. <clears throat> Excuse me po. Tsaka, nung second week po ng December, super po kami lahat po dito sa bahay nagkasakit. Bumalik pa ulit yung alaga ko, yung kuya ko, tapos ako. Tapos imagine mo guys, wala, no cellphone kasi yung ulo namin, ang ulo sakit na sakit. Nung gumaling naman ako, yung alaga ko na naman. So wala talaga. Wala, kaya hindi nakapag-vlog. Wala talaga totally, nagpahinga lang. Ayun, kaya New Year, <clears throat> may mga video akong ginawa guys, kaya lang hindi ko siya pa siya na-upload. Yeah. Kasi habang nagluluto ka, tumatahol <laughs> sa sobrang ubo ng ubo, ubo ng ubo, di ka halos nakapagsalita, di sa sobra talagang grabe. Ewan ko kung mapansin niyo, parang although nag-lose ako ng ilang, kuwan lang naman, mga half kilo guys, pero nitong January no nag-check ako, is tumaas na naman yung aking timbang. Ano ba yan? Bumalik na naman, imbis na ano na lang yun, imbis na umabot siya na 59, 960 na naman siya. Nako, kainis. <laughs> So, <clears throat> yan lang muna for today, guys. And thank you for watching. And please, pasensya na po. And Happy New Year sa inyo. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!